Hi and welcome to my channel and welcome back po. Ito muli si brovertv upang magbigay po sa inyo ng samot-saring kwentuhan na naman po. And for sure sa kwentuhan na ito, maraming mga katanungan na masasagot natin. And ito'y pagbabahagi lamang po batay sa ating karanasan, batay sa ating kaalaman, sa pag-, pagbabasa, sa panonood ng mga kung ano-anong topic. At nais ko itong bigyan ng daan para mabigyan ng linaw kahit papaano. Ito'y patungkol sa ating kwentuhan na samot-sari, patungkol kasi napapalapit na November first eh. Kaya ilalaan ko ito muna sa kanila to. Itong pag-alala sa mahal natin sa buhay ng mga yumao. The araw ng mga kaluluwa sa November first. Kaya ito ang topic natin for today's vlog, ang babang luksa, ang pangsyam, o yung forty days na tinatawag. Dahil dito sa topic nito, marami pa rin po na nagtatanong o nalilito, no? At bago to simulan, kung ikaw ay bago na sumilip sa aking channel, i-press mo na yung notification bell. I-like mo na rin, i-follow mo, i-share mo na rin ito para sa ganun updated ka na rin, no, sa mga bagong topic nating bubuksan at pag-uusapan po. Ngayon po, babalik tayo sa kwentuhan natin, no? Balik tayo sa usaping nine days and forty days. Paano ba ito bilangin, Bro Ber? Paano ba ito, Kuya, bilangin? At kailan ba kami dapat magsimula ng bilang? Kasi maraming nalilito rito eh. There are times na may nadidinig din ako na nagtanong din sa akin before, Kuya, namatay si Papa ng ganitong petsa. Ang nine days po ba namin ay kinabukasan po ba o yung araw ng pagkaburol niya? Ah, I mean, ah, paglamay niya? Doon po ba kami dapat magsimula? Ay, teka sandali. Wait, wait, wait. Sabi ko nga na. Liliwanagin natin to, sabi ko sa kanya. Kasi ang tamang bilang po kasi, kung kailan dapat magsimula, eh, kung kailan po siya nawala po o namatay po. Let's say, October first. Okay. Sa may October first, yun po yung unang bilang, no? Kung kailan ka magsisimula ng iyong pangsyam. Teka muna, ano ba yung pangsyam? Ah, para maliwanagan po tayo. Ang pangsyam po ay ang pagdadasal po, paglapit po sa mahal na Panginoon para sa mga yumao, mamahal sa buhay. Ito yung mga panahon kung saan nilalapit natin sila sa pamamagitan ng dasal para magkaroon ng kapayapaan, pagbubukas at pagtanggap, no, ng kalangitan sa kanila. Ah, ito'y kumbaga pagbibigay ng daan o maging magaan ang kaluluwa sa kanyang pagyao, okay? Ito yung mga, kumbaga ito yung mga panahon na crucial sa soul na pinapaalam natin sa pamamagitan ng pagdadasal na yon, itong mahal sa buhay, kaawaan ng Diyos, patawarin, bigyan ng kapayapaan ang kaluluwa. Yan po ang simula ng ating pagdadasal kung kailan sila nawala po. Let's say, as I said, October first. From the day one na nawala siya, bibilang po tayo ng siyam. From October first, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine days. nine days po tayo magdadasal ng nobena. Kaya nga po ang pinakas, pinakasimula o origins ng nobena, kung if you going sounds like or what, from the name itself, kumbaga, nobena, nueve. Okay? That, that it's nine days, ika nga, nine days of prayers po na ilalaan natin sa mahal natin sa buhay. Yan po yon. Ang pinaka-importante ay yung nagsasama-sama tayo sa araw ng ganitong pagsubok. Day one pa lang, ang pagluluksa na yan ay ating sinisimulan na. Unang araw ng gabi o unang araw ng kanyang pagkamatay, ang pagdadasal ng rosaryo ay dapat na natin simulan ng buong pamilya. Okay po? Kasi malaking, malaking puwersa po yan. Isang malak- malakas na positivity energy ang bumabalot sa dasal na yan. Kumbaga, yan ay sagrado na para sa kaluluwang nilalaan natin. By the way, meron po kasing booklet, no? Ah, itong booklet na ito, ito yung pagdadasal ng, uh, para sa mga yumao. Ayan, yung booklet na yan. Yan, makikita nyo dyan sa taas na bahagi na yan. Yung booklet na yan ay tumutukoy yan sa Holy Prayers for the Soul. Actually, ya, sa, ang difference lamang niyan po ay ng rosaryo na yan ay may mga Word siya o paragraph or prayers na tinatawag na patungkol para sa mga kaluluwa, patungkol sa mga nasa purgatory. Yan. May mababasa po kayo, ah, na, na pinalitan nila sa isang ordinaryong, ah, let's say, yung, yung usual na rosary natin, papalitan nila po yun. Diyan sa booklet niyan, ganun po ang ginawa nila. So anyway, para sa akin, ah, kasi bibiha, bibihira na po yung may mga ganyan, eh, no? Ah, nonetheless, kung pamilyar ka dyan, makakakuha ka, no? Makakabili ka niyan, ah, sa mga simbahan, somehow sa labas ng simbahan. Um, para sa akin kasi, um, pinaka-importante kasi yung madasalan eh. Ah, kung wala kang makitang ganyan booklet, you can follow the Holy Rosary. Yung dasal na yon, I think that would be, ah, good enough. Kumbaga, para sa akin, sapat na eh. Sapat na yung, yung pagdadasal ng Holy Rosary para sa pag-alala sa yumao. O yung araw, o yung siyam na araw na yan, napaka-importante yan sa kanila. Ano ba nangyayari dyan sa siyam na araw? Um, ayan ay pag-alala. Pag-alala po natin sa kanila at pagbibigay ng, ah, gabay sa kanilang patutunguhan, sa kanilang landas, sa kanilang judgment. No? Pinaniniwalaan yan, by the way, ang, ang nine days and forty days o babang luksa, eh isa ng traditional yan. No? Some of it, kumbaga part na yan ng ating culture bilang mga Pilipino. But, you know, I do believe sa ibang, ibang lahi or what, may mga ganyan din sila. Hindi lang ako ganong kapamilyar, pero, ah, sa nabasa ko somehow, ang, ang hindi ko lang kasi, kasi mabanggit eh. Anyway, escape natin yan, yan, yung tungkol dyan. But anyway, as I said nga, may mga ibang, ibang, ah, ibang lahi or what, na nagpa-practice din yan. And to remember their loved ones. And that's a good thing. Uh, good news po yan, ika nga. Um, anyway, um, dun sa nine days na yan, yan yung mga moment na ina-absorb ng soul or pinaalam sa kanila, kumbaga sa kadiliman ng kanilang kinalalagyan somehow, kung ano man yung nangyari sa kanila, yung pagdadasal niyan, I, I do believe na nagbibigay daan yan o liwanag sa kanilang patutunguhan. Kaya napakahalaga po niyan. And yan yung mga time na, ah, panahon ng kapayapaan, ng paghingi, paghingi ng kapatawaran, pagbibigay daan para sa kanilang patutunguhan, maging mada- magaan ang kanilang dadaanan o yung kanilang, ah, ah, paglalakbay, ika nga. And I do believe in that. And ano, ano, ano na sir after nung nine days? Ano na mangyayari after nine days? Anong kasunod? Yan.
Dito naman, pumapasok dito ang usaping forty days. Okay. Natapos ang nine days, okay. Sa nine days na yan, by the way, on the ninth days, may nagaganap somehow sa pamilya. Ah, they do remember somehow o yung sineselebrate nila, naghahanda sila, or nagpapasalamat sila sa Poong Maykapal na pagdadasal na yun naway napakinggan, kumbaga, ah, nakumpleto nila yung nine days na yun. Yun ay pasasalamat, ika nga. Kasi nagtataka, ba't sila nagpapakain? Bakit sila, ah, parang nagsasaya? I think it's not nagsasaya eh. It's something like, ah, o sige, let's say, consider na natin yung words na nagsasaya. Because certain soul somehow, bumalik ka sa Panginoon, eh dapat mo i-celebrate nga yun. Because finally, nakauwi ka na sa totoong tahanan, ika nga. But yung literally para magsaya or what, masyadong magarbo or what, I don't think so. Um, na necessarily po yun. Ah, simpleng handaan ng pamilya, simpleng, ah, kainan. Kasi yan yung moment na itong nine days na ito, ito yung moment na nagbuklod-buklod kayo. Yung pagdamay-damay nyo sa isa't isa. Yung pag-alala nyo ng sabay-sabay sa taong nawala. It's something like, andyan yung kakain kayo, natural yan. Yung pagkatapos yung magdasal ng nine days, kahit pa paano, kahit lugaw pa yan, sopas pa yan, or what. It is something to, to bless each other, kumbaga. And especially the soul. And I do believe that kasi tradition na natin yan. Tradition and part na natin ng ating kultura yan, no, somehow. And meron po ba na dapat pang gawin after nine days? Yan. After nine days, ito yung dito pumapasok, as I said, yung forty days. Okay. Ano po ba yung forty days? Okay. Ah, ang forty days kasi, it's something like, um, a time to for the soul or departed soul somehow to complete her journey or his journey na tinatawag. And importante to kasi ito yung time na binigyan sila ng pagkakataon, ika nga, na mag-ikot. Eh, kaya nga ito yung pinaniniwalaan na, uy, may forty days pa si tatay o si mama o si, si kapatid o si anak or what, si, o si uncle or what. Ah, may forty days pa sila upang mag-ikot-ikot, kompletohin ang dapat nilang kompletohin, daanan kung sino yung dapat nilang daanan, pasyalan kung sino yung dapat nilang pasyalan. At the same time, ito rin yung moment natin para sa kanila ibigay yung pagdadasal, yung patuloy na pagdadasal on the fortieth day o yung forty days nila, nag, nag na naman po tayo dyan. Ah, Nagbibigay oras ng paghahanda o yung pakain somehow. Higit sa lahat, ang importante dyan, yung pagdadasal at pag-alala sa kanila. Yan ang isa sa mga importanteng bagay na dapat natin gawin on the forty days. And they do believe somehow na ito yung mga moment, as I said, ng forgiveness, redemption, and asking for the for the peace, for the soul. Ito yung mga moment na kung saan ibigay natin para sa kaluluwa. Itong moment na ito ay para sa kanila po, no? Ang moment ng ating pagdadalamhati o yung grief natin, ah, para sa akin, ako ah, para sa akin, there's a certain period somehow na mas mahalaga para sa akin yung, yung pagluluksa mo o yung, yung nararamdaman mo sa sarili mo, yung emotion mo, eh, irerespeto natin yan somehow. Irerespeto ng, ng kapwa, ng isa't isa yan, kasi mahalaga rin po yun. It, it's binibigyan natin ng time and space, ika nga, o sige, mag, mag-mourn ka, magluksa ka. Di, di ba may mga moment pa nga tayo during sa, sa, sa lamay or sa burol, ah, may mga tao nagsusuot ng itim na pin, di ba? Ah, minsan inaabot pa ng isang taon yan. Yung iba rin, nagsusuot sila ng itim na damit for, for forty days or yung iba, one year, no? Wala silang mga na masyadong okasyon somehow, o yung walwal, o masyadong nagsasaya. May mga ganun na nagpa-practice, no? And yan ay may free will tayo. It's up to you kung susundin mo yung traditional o yung kung ano yung pinapractice ng pamilya somehow. Ah, yung topic na yan, bubuksan natin yan sa part two o part three ng usaping ito, yung mga pamanhiin, no? Yan, tungkol sa lamay at sa burol. Pag-usapan po natin yan sa susunod. Pero this time, ito muna tayo sa nine days, forty days at babanluksa. Um, itong forty days kasi, as I said, pinaniniwalaan na ang kaluluwa ng depart-, ng, ng, ng yumao ay binibisita, no? Binibisita nila yung kanilang mga apo, yung kanilang mga magulang, o yung mga kanilang kapatid na malalapit sa kanila. Kaya nga may mga pamanhiin somehow na mababanggit dito na, ah, para hindi dalawin yung bata, pagsuotin mo ng ganitong kulay na damit para maproteksyonan, ganyan. Pag-uusapan po natin sa susunod. So anyway, dun sa forty days na yan, Pag natapos na yan, ano kasunod? Ayan. Ano na kasunod ng forty days? Kailan sinisimulan? Teka muna. Kailan sin-, sinisimulan ang forty days? Ayan. Siyempre, from day one, di ba? Nung nawala siya, bibilang ka ng forty days. Di ba? Nagpangsyam ka. Ganon din ang bilang nun. Kung kailan siya nawala, yun din ang bilang ng forty days. Okay? So, I hope naliwanagan po kayo dyan about nine days and forty days. Eh, ano naman yung babang luksa? Ayan. Ang babang luksa po, ito po yung death anniversary. Ah, yung pang isang taon ng mahal mo sa buhay na yumao. Ito yung babang luksa. May one year na siya na-consume, no? One year na siyang nawala sa atin, sa piling natin, ika nga. And sa one year na yun, sa babang luksa niyan, same thing na nagpapakain tayo, pag-aalala sa kanila, I mean, yung, yung konsepto ng number one, yung pagrorosaryo pa rin, nandiyan pa rin dapat yan, ginagawa pa din yan. May babang luksa somehow na, eh, kasi isa, isa, sa Chinese tradition magkaiba kasi, no? This time, may gusto lang ako isingit, no, sa kwentuhan na ito. Um, I do believe sa aking napanood o nabasa patungkol naman sa mga mahal nating mga kababayan na Chinese, no, mga Intsik na ating mahal, mahal na kababayan. With all the respect, uh, in their tradition or yung nakasanayan nila, like we, like sa atin, may kanya-kanya tayong paniwala, may kanya-kanya tayong paraan. And whatever it is, we need to respect and, uh, kumbaga galangin natin, uh, hayaan natin, bigyan natin daan yung paraan nila, kung ano yung paraan nila sa pagmo-mourn or what. Share ko lang po to. Uh, sa Chinese, uh, tradition somehow, uh, nagmo-mourn sila, uh, I think three years, three years yung alam ko eh. Pero yung isang taon is consider na yun nung ipinanganak ka, one year ka na kagad. So, may completion ka pa na two years para pagdalamhati or yung, yung part na yun. And yun yung mahalagang period sa kanila and to remember their loved ones. And with all those things, kung paano nila gawin tong paraan nila is all I could say, prayers and respect para sa mga mahal nating mga kaibigan na kababayan na Chinese or kasi maraming Pilipino-Chinese eh, di ba? And ayun, yun yung para sa akin. And, and isa pa, na isa sa, sa pinaka mahalaga rin, no? Para sa akin, ah, It doesn't matter kung kailangan mo bang, kailangan bang magdasal ng yung, yung prayers nito para dun sa, yung, alam niyo po yung booklet na sinasabi ko, needed ba talaga to? Yun yung, yun yung point ko eh. Needed ba talaga to? Ah, na masunod or hangga't maaari? Eh, kumbaga sa akin is, ang pagdadasal ng rosaryo para sa kaluluwa. Ah, yung, yung ordinary na dasal natin, kumbaga yung usual na ginagamit natin sa pagdadasal ng rosaryo, from the heart, from the deepest of your heart, yung pag-aalala na yun, yung taimtim na panalangin na yun para sa mahal mo sa buhay na yumao, it is one of the most powerful instrument na pwede natin gamitin. Kung hindi mo, mm, wala kang, ah, enough na, ah, panahon para maghanap na, ng ganong bagay or, or yung booklet na yun or what, pasintabi lang po, no? Pasintabi dun sa booklet. Ah, with all my respect din po. Kung wala kang mabilhan, walang, walang magpahiram sa'yo, ang mahalaga nakakapagdasal ka, nakumpleto mo yung rosaryo mo. Okay? Ah, yun ang, yun ang para sa akin kay Bro. Pero at end of the day, ikaw pa rin ang masusunod dyan. And nasa sa'yo kung pakikinggan mo ko. And yung kasi nakikita kong, kaya nga tayo may free will, ah, ibinigay ng Diyos to sa atin kung alin ang ating susundin. And piliin natin kung saan tayo mapapabuti, mapapaayos, yun ang mahalaga po. At importante yung patuloy na pagdadasal para sa kaluluwa na may taimtim na panalangin para sa kanila. Um, another questions na binato sa, binato sa akin or naalala kong bigla, so idadagdag na rin natin to. Ah, Robert, pwede bang magpakasal na ako after ng babang luksa? Ayan. May batas po ba patungkol dito? Bawal po ba? May masama po ba? Ayan. Itong additional na katanungan to, I, I do believe, base sa napanood ko, nabasa ko rin, ah, sa, sa simbahan, wala yatang, walang batas patungkol dito na hindi ka pwedeng magpakasal o, o I mean, hindi ka pwedeng, um, mag-asawa kagad. And buhay mo yan in short eh. Ah, ikaw ang dapat na magdesisyon and, and as I said nga, piliin natin kung saan tayo mapapabuti at kung, kung saan tayo iinam. And, and ito nga lang ang mag-iiwan sa inyo. Ang, ang tanong ay, Hinay-hinay ka muna pagdating sa ganyang bagay na desisyon na yung pag-aasawa mo kaagad after mo mamatayan or what. Bigyan mo ng pagkakataon yung sarili mo na maging maayos muna. Ayan, ang best advice ko sa'yo, maging maayos ka muna sa konsepto na kaya mo na ba? Ayan na yun eh. And nasa sa'yo nga, as I said, and ang, ang pagmamahal naman kasi, kung, kung talagang ayan na't ibinabato na sa'yo ng Panginoon, baka isa ring way yan ng Panginoon para mapagaan din ang kalooban mo sa pangungulila mo. As I said, at the end of the day, ikaw pa rin ang siyang masusunod sa bagay nito. At uh, good luck sa'yo kung, kung yan ang pinipili mo. And uh, walang sino man may karapatan para husgahan ka sa desisyon na iyong gagawin patungkol dyan. But um, uh, advice ko na lang din na whatever your decisions, bandang huli, sana itong pakiusap na to, huwag mong kaligtaan. Na alalahanin mo yung mga taong namayapa na, uh, nandun na sa parte ng piling ng Panginoon at yung time ng panalangin, huwag niyong kalilimutan po. Ito muli si Brover, maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig niyo po sa akin sa mga oras nito. Pagpalain po kayong lahat and more blessing to come po. As I said, don't forget to press the notification bell para updated po kayo, and subscribe and like and follow po. Maraming salamat po. God bless po.